Ito na mga idol, yung gumuhong tulay na ibinintang kay Pangulong Rodrigo Duterte, na kay Pangulong Rodrigo Duterte daw yung project. Lumabas po mga idol ang katotohanan kung sino po ang nagpundo o nagbigay ng malaking pundo para pagtibayin ang tulay na gumuho mga idol. Lumabas po ang katotohanan mga idol. Ito po ay inilabas po dito sa video ni Showbiz Fanatics mga idol. Showbiz Fanatics. Pakinggan po natin tong vlog ni Showbiz Fanatics mga idol. Dito, naibulgar po niya ang katotohanan na hindi pala si Pangulong Rodrigo Duterte ang nagpundo doon sa tulay na gumuho, kundi ang admi- administrasyong P B B M mga idol. Pakinggan po natin mga idol.
Isisisi niyo sa iba, kayo naman pala ang may sala.
Oh.
Matapos gumuho ang tulay sa probinsya ng Isabela na nagkakahalaga ng mahigit sa three hundred ninety million pesos, ilang mga L G U at opisyalis ng D P W H pinoprotestang imbestigahan matapos may madaganang apat na sasakyan sa pagkolaps ng nasabing tulay.
Oh.
Hindi pa man natatapos ang problema sa maanumalyang bilyong pisong pondong kinuha sa PhilHealth. Mukhang panibagong bangungot nga raw ang kakaharapin ng Marcos administration matapos gumuho ang tulay sa Cabagan, Santa Maria sa Isabela, kung saan tila di umano'y pinondohan ito ng Marcos administration ng tumataginting na three hundred ninety million pesos, ngunit gumuho lang ito kagabi.
Ayan. Oh. Mm. Oh. Oh, di ba? Oh.
Ayon sa mga developing report, apat na sasakyan at mga tao ay nasugatan sa pagguho ng nasabing tulay sa probinsya ng Isabela. At hanggang ngayon ay patuloy na sumisigaw ng hustisya ang mga taga-L G U matapos nila questionin kung bakit gumuho ang nasabing tulay na nagkakahalaga ng three hundred ninety million pesos.
Oh, laki.
Ilang oras matapos kumalat ang nasabing balita, tila may ilang mga makamarcos ang inaakusa si former President Rodrigo Duterte na may kasalanan raw sa nasabing proyekto dahil ito raw ay isa sa mga flagship project ng kanyang administrasyon.
Ayan, ayan. Oy.
Ngunit tila isa sa mga well-known D D S vlogger na si Joey Devre ang naglabas ng ebidensya na hindi ito ang proyekto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oh, di ba? Oh, di ba?
Ito ay proyekto pa ng nakaraang administrasyon ng dating Pangulong si Noynoy Aquino na tila pinagtibay pa raw ng pamahalaan ni Bongbong Marcos at sa katunayan, binadgetan pa raw ito ng mahigit kumulang sa three hundred ninety million pesos.
Oh. Oh, di ba? Ah. Ayan. Oh, ang laki.
Bilang ebidensya, Lumabas sa social media ang isang picture nito kung saan pinakita ang bahagi ito ng Build Better More Project ni Pangulong Bongbong Marcos at tila pinondohan ng two hundred seventy-four million pesos noong twenty twenty-three.
Ayan o. Kita ko rin yan. Nakalagay yun dyan. Ayan o. Nakalagay po dyan.
Nakalagay din sa nasabing pahina ang pangalan ng contractor na Interior Junior Construction na gumawa ng nasabing tulay para pagtibayin raw ang proyekto sa probinsya ng Isabela.
Ah, huli. Patay.
Isa pa sa matibay na ebidensya ay ang contract agreement na lumabas din sa social media kung saan May twenty-four, twenty twenty-three, tila pinirmahan ng ilang mga taong responsable sa nasabing proyekto ang mahigit sa two hundred seventy-four million pesos project ng D P W H sa nasabing probinsya.
Grabe.
Kasunod nito ang panibagong contract agreement noong May twenty-eight, twenty twenty-four.
Oh. Hmm.
Wala pa mang isang taon, binadgetan muli ng Department of Public Works and Highways ang nasabing tulay na nagkakahalaga ng one hundred fifteen million pesos kung saan dito kinatwiran nila na dapat muling pagtibayin ang nasabing proyekto para raw hindi makadisgrasya ng tao.
Hmm. Bagong-bago. Ayan pa. Grabe. Grabing pira. Pagtibayin.
Ngunit ngayon, gumuho ang nasabing tulay wala pa mang isang taon matapos ang contract agreement ng twenty twenty-four.
Grabe.
Sa suma total, nagkakahalaga ng three hundred ninety million pesos ang nasabing proyekto na tila nagdulot ng disgrasya sa tao.
Kita mo lang. Sus, kalaki. Nasayang lang.
Ayon sa social media post ni Joey De Vivre, yung Cabagan Santa Maria Bridge ay pinondohan para ito ay maiayos sa ilalim ng Ensure Safe and Reliable National Road System Bridge Program, Retrofitting, Strengthening of Permanent Bridges, Cabatagan Santa Maria Bridge ng B B M Administration.
Grabe.
Two national budget ang sources. twenty twenty-three G A A, two hundred seventy-four million eight hundred six thousand four hundred fifty-six point six two pesos.
Sus.
twenty twenty-four G A A, one hundred fifteen million seven hundred sixty-eight thousand four hundred seventy-two point nine two pesos.
Grabe. Grabe.
Total amount, three hundred ninety million five hundred seventy-four thousand nine hundred twenty-nine point five four pesos.
Grabe.
Worth of retrofitting and strengthening work, harap-harapang na fact-check ng walang nangyari.
Agay.
Nagsusumigaw na ang korupsyon. Asan ang mga congressman nito? L G U, D P W H, saan napunta ang pera? Bu-
Grabe.
Narito at panoorin ang
Grabe mga idol. Napakalaking pira ang nasayang mga idol. Gumuho lang. Grabe. Tapos, yung ibang mga supporters ni B B M dyan, sinisi kaagad kay Pangulong Duterte yung project. Dahil si Pangulong Rodrigo Duterte daw ang nagpagawa sa project. Talaga mga idol, kapag ka mga paninira o pagbibintang lang, lumalabas po talaga ang katotohanan. O ayan, di ba? Lumabas po ang katotohanan. Masyado kasi kayong atat na atat manira sa mga Duterte. O di ba? Kita nyo ngayon, lumalabas talaga ang katotohanan. Hindi po talaga mangingibabaw yung kasinungalingan. Ayan, naglalabasan ang katotohanan na Si P B B M o Administrasyong B B M pala ang nagbigay ng pundo dyan para pagtibayin yung tulay. Nasaan na yung pagtibayin? Ay gumuho <laughs> na. Gumuho naman. Sayang yung pira na napakalaki. Grabe. Bumagsak lang ang napakalaking pundo na para sa tulay. Grabe mga idol. Sayang na naman ang pira ng taong bayan. Buwis ng taong bayan. Pinaguho lang. Dahil sa korupsyon siguro mga idol, ay wala na po tayo ibang maisip kundi ganyan. Hindi po basta guguho yan kung talagang matibay ang paggawa o binuhos lahat ang pundo dyan sa pagpatibay ng tulay. Kaso ang tumibay yata, iba. Iba ang pinatibay nila. Grabe mga idol. Sayang malaking pira tapos isinisi kaagad ng ibang mga supporters dyan kay Pangulong Rodrigo, Rodrigo Duterte. Pero ayan, lumalabas po talaga ang katotohanan. Ayan po yung video ni ah, Showbiz Fanatics. Lumabas po, nandoon po. Nabasa ko rin po yung ano, ah, yung kailan po inumpisahan. two thousand twenty-three ata yung nakalagay doon. Ah, nagbigay ng pundo na two hundred seventy-four million. Kita ko yan mga idol, naglalabasan yun mga idol dahil nga sinisi nila kay Pangulong Rodrigo Duterte yung project. Yun naman pala, ang nagbigay ng malaking pundo ay ang administrasyon ngayon mga idol. Narinig naman po natin dyan sa vlog ni Showbiz Fanatics, di ba? Naglalabasan yung mga ano, ebidensya mga idol. Nakita ko yan sa mga comment mga idol. Eh. Sinisint yung mga nakakaalam tungkol dyan sa project na yan. Sinisint nila dun sa uh, comment section mga idol. Grabe. Grabe mga idol. Kahit basahin po natin yung mga comment dito mga idol, ano ang masasabi ng mga tao dito. So ayan. Sabi dito ni ano, Claudia, taga North ako pero solid Duterte pa rin. O kita mo. <laughs> Wala palang solid North mga idol na sinasabi nilang solid North. Ayan o, taga North siya mismo. Taga North ako pero solid Duterte pa rin. Solid Duterte pa rin daw sila mga idol. Kita mo lang. Tapos sabi naman ni M T C sixty-five, Sumisingaw ang katotohanan, mag-resign ka na, Marcos. Grabe mga idol, nagagalit na. Ito naman si Ivan, si Tatay Digong lang po ang talaga ang maasahan ng sambayanang Pilipino. Duterte the best team, Duterte lang po tayong lahat. Kita mo mga idol, yung mga comment dito, lahat humahanga kay Pangulong Rodrigo Duterte, di ba? Ito pa ang sabi ni four four eight nine. Totoo, totoo pala ang sumpa, pag may Marcos, pag nakaupo sa gobyerno, mamalasin at mamalasin ang mga Pilipino. Ay, grabe mga idol yung mga comments mga idol. Tapos sabi naman dito ni one nine eight two, tama si V P Sara. Dalawang taon lamang ang may hawak. Ang sabi naman dito mga idol ni nineteen eighty-two, tama si V P Sara. Dalawang tao lamang ang may hawak ng pundo. Kaya siya pina-impeach. Alam naman po talaga ni V P Sara yan mga idol, kung sino lang po ang may control dyan mga idol, di ba? Hindi po niya sasabihin yan kung hindi totoo yung sinasabi at alam po niya ang mga pangyayari. Sabi naman dito ni Edwin, si Tatay Digong lang ang sakalam, vote straight P D P. Oh, di ba mga idol? Wala, wala dito po mga idol ako nabasa na pabor kay P B B M mga idol. Marcos, please resign. Pahiya ka sa taong bayan, sabi naman to ni Dondon Vergara. Grabe mga idol. Puro tinitira nila ang administrasyon dito sa comment na to mga idol. Sabi naman dito ni Bisdak Solid, mag-isip-isip kayo mga taga-North, pati kayo ninanakawan ng B B M nyo. <laughs> Biro mga idol, grabe ah. Grabe yung comment mga idol ah. Tapos sabi pa dito yung mga idol ni ano, Marie Chris Official, nakakatakot daanan ang mga tulay under Marcos administrasyon. Oh my gosh. Lahat ng proyekto niya ay substandard. Oh my gosh. Taga Isabela ako, walang bagyo, walang baha, walang lindol. Kusang bumabagsak, normal na panahon. <laughs> Grabe ah. Grabe mga comment mga idol. Sabi naman dito ni Red Wolf, may bago pa bang Team Marcos, idi Team <laughs> Kakawatan? <laughs> Team Kawatan yan daw, sabi dito mga idol. Grabe mga idol. Sabi pa dito ni Godward, sabi niya, mga Project Duterte world class, walang tinipid. Tama po yan mga idol, tama po yan. Dahil ayaw po ni Pangulong Rodrigo Duterte yung kurap na opisyal. Kasi kapag nalaman kanya na kinurap mo yung pira ng taong bayan, ipapakain sa'yo yung pera. Di ba sinabi niya noon, may pinapakain na siya ng pera. Di ba? Pinakain daw niya ng pera yung kurap na opisyal. Hindi natin alam kung sino yon. Si Pangulong Rodrigo Duterte lang po nagsabi noon, di ba? Sabi naman ni Bilha, kahit kalikasan, ayaw na sa mga Marcos. <laughs> Grabe mga idol. Hindi na po natin basahin mga idol. Eh. Napakarami pong comment ito mga idol na nagagalit po mga idol kay P B B M mga idol. Sino ba naman hindi magalit yan na grabe? May mga ah, ano, pangako ka na na hindi mo tinutupad, tapos ngayon lumalabas pa yung mga project na substandard na, bumagsak, di ba? Tapos yung mga ibang supporters niya sinisi kaagad kay ah, Pangulong Rodrigo Duterte. Ayun naman pala, lumabas ang katotohanan ay ang administrasyon P B B M pala ang bigay ng malaking pondo para sana pagtibayin yung tulay. Kaso, ang nangyari ngayon, gumuho at may mga sasakyan na nadaganan at may mga taong naaksidente, buti na lang at walang namatay. O di ba grabe mga idol? Paano na lang kung kayo dumaan yan, bigla na tsambahan, gumuho ang tulay kasama mo yung buong pamilya mo. O di ba? Di damay buong pamilya mo pagbagsak ng tulay dahil lamang sa uh, substandard na pagkagawa. Hindi pulido kaya bumagsak. Babagsak ba yan? Walang bagyo, walang ulan, pero kusang bumagsak dahil dumaan daw yung dump truck. <laughs> Dumaan daw yung dump truck. Sabi ng ano eh, dinaanan ng dump truck kaya bumagsak. Kalaki-laki ng tulay na yon, di ba mga idol? Bawal ba dumaan dump truck doon? Bagay, sila nagsabi niyan. Sila nagsabi niyan mga idol. So yun mga idol, ang dami pong nagagalit sa pangyayaring iyan mga idol. Napakasayang, napakalaking pera ng taong bayan. Taong bayan po ang may-ari ng pera na yan. Dahil buwis po yan ng taong bayan ang ginagamit niyan sa project na yan, di ba mga idol? Kaya malaki, malaki ang sayang na pera mga idol. So yun lang mga idol, maraming salamat po sa panonood nyo at suporta nyo mga idol. Sana hindi kayo magsawa magsuporta sa akin. At huwag sana kalimutan mga idol na mag-subscribe mga idol. Sulit po tayo mga idol, ingat po kayo.